So, good morning mga kabakyard, no? So, ngayon is i-flex natin yung ating mga gagamiting hen <coughs> na tatlo na pampares natin dito, no? So, yung mga palahi ko para yung mga nakaraang ano is malalaki po sila, no? So, mga giant pa rin. So, ngayon is magpro-process tayo, no? Para hindi nakalakihan ang mga kalalabasan, no? Saktong-sakto na panlaban, no? Para yung lakas andun pa rin, kahit hindi kalakihan, pero malalakas pa rin pumalo, no? So, ito yung B C natin pa rin, no? Yung ating Peruvian four G Black Knight pa rin ang gagamitin natin, no? So, ngayon mga kabakyard, i-flex natin yung tatlong babae sasalang natin sa kanya, no? So, let's go. So, ito yung isang hen natin na sasalang, no? Yan, hindi kalakihan. So, ito ang mga gandang lahi nito, no? So, ang lahi po nito is Golden Boy X Sweater. Ay, hindi, Golden Boy, uh, Golden Boy X Roundhead, no? Ayan. So, ayan, di siya kalakihan. Tama lang ang sukat. So, ito yung napili ko para yung mga labas, hindi nakalakihan, no? So, mga nakaraang breed is malalaki pa rin. So, ngayon, tamang sukat lang. So, mga kalabas nito, ano, mga high station lang siya. Ay, medyo, basta tama lang siguro, siguro magiging ano nito kasi hindi naman kalakihan yung babae, oh. Ayan. Ito yung gamitin natin. Golden Boy X Roundhead. So, ito natin isa. So, ito naman ang pangalawa, no? So, hindi kalakihan, no? Ay, yung lahi nito is, ano, Gilmore na uh, Kelso. Gilmore X Kelso, no? So, hindi rin siya kalakihan. So, tamang sukat. Malaki naman ang mga katawan, mga bilog. Ayan. So, loose siya, no? So, maganda siguro ang kalalabasan nito pagka naglabas ng mix sa uh, Peruvian. Maganda to, no? Ayan po. Gilmore uh, X Kelso to, no? So, ayan. Mga bilog po yan, no? So, hindi kalakihan. Maliliit lang. Kaya ang magiging labas nito is tamang sukat lang yan, no? Yan. Mga ganda to. Ito, mga solid ang mga ito, kapatid. Nanalo ng isang kapatid nito. Ayan, no? So, flex natin ulit yung isa. Ayan, no? Ayan mata, oh. Mga bilog yan. Hindi kalakihan. Kaya tamang tama lang pangsalang sa Peruvian. Ayan.
Yun. Yun, lumipad siya mga kabakyard, no? Nagulat. So, kuha natin yung isa, no? So, ito na yung pangatlo, no? So, naipakita ko na to sa sa ano. Ito yung hatch. Yan. Hindi kalakihan, tama lang din. No? Hmm. Yan. Tatlo nito silang isalang ko, no? So, ito may isang itlog na to. Isang itlog kahapon lang umitlog, no? So, hindi ko alam kung anong kalalabasan ng kulay nito kapag ito. So, ito lang ng Peruvian na malaki. So, siguro, hindi na rin kalakihan kasi maliit to, eh. Oh. Yan. So, pero yung mga anak nito, sigurado ko, tama lang ang sukat. Hindi kalakihan, hindi kaliitan, saktong-sakto lang yan. Mga ganyan labas to. Hanggang dito lang mga kabakyard, no? So, God bless sa atin lahat. Salamat. Bye-bye.